Itong mga kaaksyon, balikan muli natin ang ating satellite office sa Kongreso at ating makakausap si Pilar Angeles at ang kanyang idinulog ay alalahanin ay para sa kanyang partner na si Christopher Pagyo. Ang kanyang panawagan, panoorin po natin ito.
Ako po si Pilar C. Angeles na humihingi ng medical assistance sa Ako Bicol Party List at kay Congressman Zaldy Co para po sa pagpapagamot sa aking asawa na may sakit na diabetes at coronary heart disease. Sana po matulungan nila ako. Maraming salamat po.
Kamusta na po ang kalagayan ng inyong mister?
Sa ngayon po, ayos naman po. Sticking to medication po. Nung last 2018 po, palagi po siya nagpapawis sa hinihingal. Konting lakad lang niya, hinihingal. Nagsabi siya sa akin na hindi na ako tatagal kasi hinihingal ako. Siguro, sabi niya, mamamatay na ako. Sabi ko, bakit ka lang mamamatay? Ano ba nararamdaman mo? Sabi niya kasi parang nahihirapan ako huminga. Tapos sa gabi, parang nalulunod siya, hindi siya makatulog.
Opo.
Tapos nagigising na hindi na makatulog. Yun pala, nahihirapan na siya huminga. Nagpa-check up kami dun sa NTRE, yung doktor po dun na 100 pesos ang bayad. Para po, sabi ko sa kanya, malaman namin kung ano yung nararamdaman niya.
Opo.
Kung sabi po ng doktor, nung chinek up na siya, sabi sa kanya, "Ma'am, ipa-ECG niyo po si sir." Eh, pumunta po kami dun sa diagnostic center. Tapos po, nagpa-ECG siya. Kinabukasan, binalikan po namin at dinala po ulit namin dun sa doktor. Kailangan niya po ng cardiologist. Delikado po si sir, baka pwede po siyang atakihin anytime. 80% na ho halos yung bara niya sa puso. Sabi nung cardiologist niya, eh, kailangan siya i-angiogram, sabi sa akin. 50 mil po yung angiogram. Hindi ko po alam saan akong kamay kukuha ng pang-angiogram.
So medyo may kalakihan po.
Sabi nung doktor sa opo, sabi po nung cardiologist niya, eh hindi ho pwede kasi yung para makita natin yung loob ng puso niya kung sabi niya kung ilan ang bara, sabi niya, o kung ano man yung ano, makikita natin yung resulta dun sa angiogram.
Opo.
Nangutang po ako ng pera para po may pang angiogram niya. Ayun po, meron po siyang ano, coronary heart disease na 80% na yung bara ng puso niya. At the same time, pinag-medication siya binigyan siya ng mga medicine.
Opo. Opo.
Tapos po, na-diagnose din po siya na diabetic siya. So, mas delikado kung hindi maagapan yung kanyang puso kasi baka magkaroon ng komplikasyon Eh, pag may diabetes po pala at may sakit sa puso, eh, pwede rin po agad na maapektuhan yung ibang organ niya, like kidney, like ano, marami pong komplikasyon.
Kumbaga mas, opo.
Kung magkaroon siya ng tuloy-tuloy na medication.
Dahil po dyan, ano po yung pinakakailangan pong gamutan po ng mister po ninyo na pagdadaanan po niya?
Ano po eh, yun po yung parang mga gamot niya sa diabetic para hindi lumapot yung dugo niya. Pangalawa, yung sa diabetes niya, para po hindi ma-maintain lang po na wag tumaas nang hindi siya atakihin.
At lumapit po kayo sa Ako Bicol Party List. Ano po yung kahilingan po ninyo?
Medical assistant po, pasalamat na po ako at na may nakapagsabi po sa akin na ang Ako Bicol Party List at kay Congressman Zaldy Co na tutulong sa mga medical assistant.
Ano po yung maitutulong natin kay Nanay Pilar para sa kanyang gamutan ng kanyang mister mula sa Ako Bicol Party List?
Narito na rin po, nandito na, inaprobahan na rin po na Ako Bicol Party List yung sinubmit ni Nanay Pilar po kanina, no, na tungkol sa kanyang partner na si Christopher po, no, na 60 years old na. Na-assess na rin po yan ng Ako Bicol Party List. At tutulungan po natin si Ma'am Pilar po, saka para kay Christopher. Nais ko lang maipabatid at malaman po ni Ma'am Pilar, no, na wag na po siyang mag-alala. At narito po Ako Bicol Party List, sila ay lumapit sa Ako Bicol Party List upang humingi ng medical assistance, no, para kay Christopher. Sasagutin na po ng Ako Bicol Party List at ni Cong Zaldy yung guarantee letter. Magbibigay po tayo ng guarantee letter na worth 100,000 po para sa paggamutan para kay Christopher.
Ayun.
Maraming maraming pong salamat sa Ako Bicol Party List at kay Congressman Zaldy Co. Nagpapasalamat po ko sa lahat ng tulong na ibibigay nila sa aking mister na si Christopher Pagyo. Sir, thank you very, very much po.
Meron po kaming staff na aalalay po sa inyo hanggang sa mga susunod na proseso upang matanggap niyo po itong tulong mula sa Ako Bicol Party List.
Opo, sir. Maraming, maraming, maraming salamat po sa inyong pagtulong. Kagaya namin nangangailangan ng medical assistance.